Hi guys! Samahan niyo ako. Lakad-lakad tayo. Ang lamig. <laughs> May pupuntahan ako na lugar. Sinabi sa akin ng kaibigan ko, famous daw tong lugar na to. Maraming tourist nagpupunta dito. So, hahanapin ko kung saan yung banda. Lalakad lang ako dito. Ganda ng mga building dito. So, yeah. Yeah, so, kanina lang nabanggit sa akin ng kaibigan ko. Sabi niya, "Napuntahan mo na ba itong lugar na to? Malapit lang dyan sa bahay mo." Sabi ko, "Hindi pa." Tapos, pinakita niya sa akin yung ano, Google Map. Sabi ko, "Ah, parang alam ko to." Sabi niya, "Puntahan mo dito, puntahan mo yun, ang ganda sa loob." Sige na nga. I think ito na yun. Bana, parang nakikita ko na yan, oh. Yan. Alam ko ano yan? <laughs> Chinese temple. Ano daw to eh? Malaking Chinese temple. Yan. Yan yung mga kalapati, oh. Yan, oh. So yeah. Tingnan natin. Tingnan natin kung anong meron sa loob. So, dito na ako, guys. Tingnan natin. Medyo sa loob, guys, ang nangyari dito. Medyo maraming tao. Ito meron. Mausok, guys, hindi ako makahinga. Hindi ko alam ano ginagawa nila dyan. Masyado mausok, hindi ako makahinga.
祝各位新年快樂，身體健康。本院為配合環保減低醫務要求，由2024年1月24日至3月7日採取緊急措施，完成化方式保留中央達進行。
Hindi ako makahinga, guys. Ang usok. Ito para saan? Hindi din naman. Yung mga lantern nila. Usok, guys. Ayan. Maraming tao. Bawal magsalita na magsalita daw dito. Chichimpo lang. Hindi ako makahinga. Ugh, ang usok, guys. Labas na ako. Ang ganda niya, no? Ang usok. Hindi ako makahinga sa usok. Grabe. Ah. Pero ang ganda ng ano, ang ganda dito, oh. Ang ganda sana, may namin na marami nakaharang. So yan, nakapaggala rin. Amoy usok yung damit ko, pero ano, buti na lang amoy ano pa, <laughs> amoy perfume pa. Oh my God, itong ilong ko hindi na natapos.
Daming kalapati, oh. Lapit na ako sa kanila niyan. Hindi pa yan sila natatakbo. Yun, oh. Dami, oh. They're everywhere. See? Yan, oh. Ngayon, hahanapin ko yung ano, sinasabi ng kaibigan ko na jade. <laughs> Muntik ko pa maano. Napakan yung ano, yung nanlilimos ayan, oh. Yung Jade Market here. This one here. Oh, this is what she's talking about. So, ito na yung guys, yung ano, Jade Market sinasabi ng kaibigan ko. Mga ganun. I like that one. It's very nice. Nice color. Meron akong ganito. Maganda yan lalagay sa ref tapos i-ano mo sa mukha. Ayan. I like this one. Ito magaganda, ano, dragon. This year is a dragon year. Okay, so maglakad ako. Actually, galing na kami sa street na to. Ilang beses na kami dito naglakad ng asawa ko. So, hindi na pala bago sa akin to. Madali lang hanapin. Kasi talagang malapit lang siya sa bahay. Hindi ko lang alam kung ano yung right jade or ano yung totoong jade. Kasi ngayon, pwede ka makabili kung saan. Sabagay, meron na akong jade na ano, jewelry. Tapos may gold chain siya. So, wala lang. Hindi ko alam kung ano mga meaning ng mga yun. Mga antique. Kasi para sa mga pintuan natin.
So, ayan guys, tapos na. Nakabili ako ng isang bracelet actually. Sinisingil ako ng $100. Nabili ko lang siya ng 50. So, yes, nakahaggle din. So, ngayon, I'm heading back. So, see you later.